A day in my life as a Filipina na asa lang sa Diyosawa niyang afam. Charot! So for today's video, mga Zay, tara, samahan niyo ako sa downtown mamaya para magpapilik mata, o, diba? Tapos pupunta ulit tayo ng aking school dati para kunin yung diploma kasi last time hindi pa siya available. So ayan, nag-breakfast muna ako, diba? And then syempre kikitain din natin yung aking kaibigan, o, diba? Kasi it's been a long time we didn't see each other, guys. So since we both have time, so ayan, gagala kami, kakain kami sa isang restaurant. Bale, ililibre niya ako, guys, o, diba? Kasi last time ako din daw yung nanglibre, so ililibre din naman daw niya ako, o, diba? Dapat ganun yung kaibigan, no? Hindi nakakalimot. Charot. So tara na, guys, at ako'y hirap na hirap na sa aking buhay, o, diba? Ang dami kong bit-bit, guys. <laughs> Kung napapansin nyo, maingay yung background ko habang nagbo-voice over, nasa pool kasi ako, guys. So pagpasensyahan nyo na, o, diba? So tara guys, samahan nyo ako sa downtown at para ma-meet nyo din ang aking friend. Bale last time on my previous vlog before, nakasama ko na rin siya sa aking vlog. So ayun, mami-meet nyo siya ulit. Pero syempre bago tayo umalis, guys, syempre hindi ko iiwan yung cellphone ko, guys. <laughs> So anyway, ayan, bale 27 minutes lang naman yung layo mula sa downtown. So anyway, tara guys, samahan nyo akong magmaneho. Sana hindi tayo ma-fine, guys. Kundi iyak tawa tayo. Charot. <laughs> So ayan guys, finally, to make the vlog short, nakarating na nga tayo dito sa may downtown. I mean sa salon, para magpa-retouch tayo ng ating pilik mata. Siyempre kailangan natin ng pangmalakasang pilik mata, mga Zay, para kahit di tayo mag-makeup, bongga, charot. Diyos ko, parang kayo yung nahihirapan sa itsura ko, mga Zay. Ang dami kong bitbit. <laughs> Hindi ko alam kung anong uunahin ko. <laughs> So anyway, finally, nakarating na nga ako dito sa ano guys, sa salon. Bali mga 5 minutes pa yata or 10 minutes bago ako pinagbuksan, mga Zay. Kasi kung napapansin nyo, kagigising lang ni ate. <laughs> Wala pa yata siya sa mood. Sabi siguro sa isip-isip niya, istorbo to sa tulog. <laughs> Pero mababait yan sila, guys. Pero sila ate kasi yung mga unang nandyan. Ang babait nila, kaya palagi akong pabalik-balik dito sa kanila. Ayan si ate, bago kasi yan siya. So dahil gusto natin gumanda, tiis ganda tayo, mga Zay. So bale tatanggalin ni ate muna yung luma kong lashes and then papalitan niya ng bago. So ayan nga, mga Zay, dumating na rin pala yung aking friend. Oh, di ba? Ang ganda niya, mga Zay. Kamukha niya si ano, Lady Gaga, di ba? Tangos kasi niyang ilong niya, mga Zay. So bale magpapalinis din sana siya ng kuko niya, tsaka magpapaputs pa, kaso mag-isa lang si ate, tsaka parang wala pa siya sa mood. <laughs> So sabi niya next time na lang, sa ibang salon na lang daw siya pupunta. Kasi kadalasan guys, madami yan sila nakabakasyon daw, lalo na yung isa kong close dyan, nakabakasyon. Kasi pagdating na pagdating ko pa lang dyan, alam na alam na niya, day, kung anong size yung pilik mata ko na ilalagay, yung kuko ko, ganon. So ayan, habang ginagawa yung aking mata, mga Zay, ayan, nag-aantay lang yung aking friend para diretso na kami. Bali, pupunta muna kami sa aking school para kunin yung aking diploma. So ayan guys, after 100 years, natapos din yung aking pilik mata. <laughs> So ayan, papunta na kami sa aking school. Sasamahan niya ako, mga Zay. Dahil malayo yung pinarkingan ko.
Yung sasakyan na lang niya ang gagamitin namin, o, di ba? Para maging passenger princess tayo. <laughs> Sabi niya nga, siya daw yung passenger princess. Sabi ko, mas malapit yung car mo eh, di doon na tayo, sabi ko. <laughs> O, wala siyang magagawa, mga Zay. So, bale, ito pala yung sasakyan niya, mga Zay. O, di ba, bongga. So, tara guys, samahan niyo kami. O, di ba, feel na feel ko maging passenger princess. I miss this. O, di ba, mga Zay, tara na. Ang ganda naman ng aking driver. O. So, ayun na nga, mga Zay, pagkadating namin sa sasakyan niya, may pa-surprise pa siya, mga Zay. Binigyan niya ako ng mga damit. Hindi na daw kasi magkasya sa kanya, mga Zay. So, ayan, ako daw yung naisipan niyang pagbibigyan. O, di ba? Napaka-sweet naman ng aking kaibigan na to. Bet na bet ko lahat, mga Zay. Ang gaganda pa. Salamat again, my friend. Diba? Ang ganda ng driver ko. <laughs> So, ayun, mga Zay, to make the vlog short, nakarating na nga ako dito sa school. Drinop ako ng aking kaibigan. Hindi siya nakasama, mga Zay, kasi ang hirap maghanap ng parking sa harapan. Kaya yun, ako na lang yung umakyat dito. Kasi like what I said last time, di ba, free nga ang parking kapag Sunday. Kaso nga lang, naku, patayan ang ano, paunahan sa ano, parking. So, ayun na nga guys, o kukunin ko na yung aking diploma. Kasi last time na pumunta ako dito, hindi pa ano, available yung aking UK certificate. So ngayon available na kasi they messaged me like 2 weeks ago while I'm in the Philippines. So ayun, kailangan nating kunin, di ba? So ayan, nakuha ko na nga ang aking certificate, mga Zay, and tara na. So thank you so much pala sa aking sir. I know, mapapanood mo to. Charot. <laughs> So after ko nga dun, mga Zay, ang bilis ng takbo ko at hindi nakahanap ng parking yung aking friend. <laughs> Bali, nag-stop lang siya sa may ano, highway kasi nahirapan talaga siya dahil like what I said, pahirapan ng parking kahit libre. Minsan kadalasan yung problema dito eh, hindi yung traffic eh, yung paghahanap ng parking, mga Zay, kapag gagala ka. <laughs> So ayan, tara mga Zay, samahan nyo kami para kumain, o di ba? So ito pala mga guys, binibidyohan pala ako ng aking kaibigan habang natakbo, o di ba? <laughs>
Halika na. Kasya ka ba dyan? Wait lang, iabante ko.
So anyway, tara guys, samahan nyo kami para kumain. So bale, dito pala kami kakain guys. Dito may sa may bandang Khalidiya Mall malapit. Beside lang siya ng mall. Dito kami sa may United Square Brew and Bites Restaurant.
Ang pangalan nito? Brew and Bite.
O di ba? Ang ganda ng ambience dito guys. Ang ganda, tsaka wala pang masyadong tao. O di ba? Parang ano talaga, perfect timing sa aming dalawa ng aking friend. So ayan, nag-order na nga kami guys. And then ang in-order namin is beef steak mga Zay. So ito na nga, finally dumating na yung aming beef steak. Bale, ang in-order ko is medium rare, siya naman is well done. Perfect timing talaga mga Zay, dahil yung beef steak nila is buy one take one, o diba? Saan ka pa? So ito pala yung aming pagkain mga Zay, o diba? Sabay-sabay kayong maglunok, charot!
Sanay ka naman, di ba?
<laughs> Ito yung dessert namin guys, oh. <laughs> Ang laki pala. Asan yung sa'yo?
Ay, hindi.
Ay, parehas pala.
Thank you.
<laughs> O, di ba? Friend, isang subuan lang yan. <laughs>
Hindi ako
So anyway, ayan na mga Zay. Oh, ito na yung aming dessert. Nagulat kami. Ang laki pala mga Zay. Akala namin yung dessert nila is maliit lang. Yung mga small bowl lang ba. Ang laki pala. Kaya pala sabi namin, ba't ang tagal ng ano namin, dessert namin. Yun, pag-arrive mga Zay, ang laki pala. <laughs> Pero hindi namin yan siya naubos mga Zay kasi ano, di ba? Tsaka matamis din kasi. So ayan, to make the vlog short mga Zay, tapos na nga kaming kumain ng aming lunch. So ayan, diretso pala kami sa mall. Kasi may mall dito malapit. Kasi yung aking jusawa mga Zay, nagpapabili ng saging, di ba? Para daw sa aming smoothie. So ayan, bale nandito na nga kami sa may mall guys. Tara, samahan nyo akong bumili ng saging, di ba? <laughs> So after nga makakuha ng saging guys, ayan, ipapakilo muna natin bago tayo pumunta ng counter. Kasi pag once na nakalimutan mo yung price, matatagalan ka, babalik ka pa dito. So anyway, after ko nga bayaran itong saging guys, ayan, on the way na kami ng aking kaibigan sa car park kung saan ako nagparking mga Zay, at pauwi na kami. So we finally arrived sa parking mga Zay. Oh, di ba? Ang sweet ng aking friend na to. Bye! See you next time! So ayan mga Zay, nauna na yung aking kaibigan. Ako, Diyos ko, sobrang init pagpasok ko ng sasakyan mga Zay. Ang init ng buga ng ano, aircon. So anyway, ako'y pauwi na rin mga Zay. So ito lang muna ang ating video for today's guys. Thank you for watching and see you on my next one. Salamat!